Good morning mga idol. So for today's video, papunta kami ng Pantukan, Davao de Oro.
<laughs>
Wala na.
Sige, magtagalig.
Maliligo kami ng dagat mga idol. So ito yung mga kasama namin. Yung
Yan ang ginamit namin mga idol. Ay!
ito yung mga kasama ko.
Ang uban nagwala.
Ayun yung mga kasama namin, oh. Nasa unahan. Ay, kay kulog ang video man, street ra.
Diyan nga, kabulong.
Kaya ito mga idol, binabaybay na namin ang kalsada papuntang Talaingod, Davao del Norte.
Papunta?
Ay, ang hulog pa to. Hanap juga kaya ang video. Nawaw, gabi ini. So nasa Uraya na kami niyan mga idol. So makikita ninyo yung view sa baba. Ang ganda ng view mga idol. Tingnan ninyo, makikita niyo na yung Davao. Ito pala ang highway na to mga idol ay papunta din ng Tagum City at Panabo City. Dito din dumadaan yung mga rural bus na papuntang Mati, Davao Oriental. Video. Hindi ko na pala napalipad yung drone dito mga idol. Kukuha sana kami ng drone shot dito. Kaso nagmamadali yung mga kasama namin kasi gusto nila babalik kami kaagad pagkatapos namin maligo ng dagat.
Ang ganda pala ng mga anong lugar dito, Jo? Alam mo? Kalimutan ko. Jo, anong lugar dito?
Raya.
Ah, Uraya pala guys. Nakalimutan ko. Uraya. Ganda, ganda dito guys. Oh. Malamig.
Ito na mga idol, nakarating na kami ng Uraya. Ito yung malamig na lugar at dito maraming pasyalan dito mga idol. Madaming nagpicture dito. Yung mga nagra-rides dito sila. At may mga pasyalan dito, may swimming pool dito sa Uraya's Peak.
View dito guys, oh, sa Uraya.
Dito yan sila nagtatambay mga idol. Ah, galing ng biyahe, nagkakape sila dito kasi malamig ang lugar na ito.
Punta kami ng Pantukan, Davao. Bagyo.
Ah, ito na pala yung Uraya's Peak mga idol. Dito yung maraming nagpapasyal dito. Ah, magkakape, yung nagra-rides dito sila humihinto.
Parang Baguio. Baguio City, malamig din doon yun.
At ito naman nakikita ang resort na to mga idol. Ito yung Ridge View. May swimming pool din yan.
Tingnan niyo mga idol, oh. Ito yung kahimtang dito ngayon. Gikabuhi ang mga person. Ito pa. Tingnan niyo. Ano kayang problema nito? Malaki. Ito pa. Gikabuhing mananap. Oh, unsa man na? <laughs> Oh, napa. <laughs> Doy, kabuhi ka doy. At huminto nga pala kami dito mga idol sa Municipality of Talaingod para dito kami mag-agahan. Uh, may balon kami mga pagkain, dito muna kami nagpahinga. Kasi yung ibang mga kasama namin na mga bata, masama yung pakiramdam nila sa biyahe, nahihilo sila mga idol. Kaya tingnan nyo ang view ng Talaingod mga idol. Ang ganda dito mga idol. Sobrang ganda talaga. Kaya ito, tingnan ninyo mga idol kung nakadaan na ba kayo dito sa Talaingod, Davao del Norte. G B L po pala ang pangalan ng lugar na ito mga idol na hinahintuan namin. J M! Unsa ka J M? <laughs> Huy! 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 Nasuka kayo! Huy! Tara! <laughs> Tara! Mina!
Mao na lang ta.
Mahon ta!
Bago na pa sa atin. Ano daw na lang. Tama na sa sa
Clyde. Dahil pang bata dito, Clyde. Diamond.
Hmm.
Diamond.
Abot na imong tatay.
Diamond.
Iyan ang motor sa imong tatay sa una.
Na? Yung diamond.
Jay, iyan ang motor sa imong tatay sa una, Jay.
Sabot mo.
<laughs> X four.
Elko.
Hmm? Kaya ito mga idol, nakarating na pala kami dito sa uh, liliguan namin, Sidil Beach Resort mga idol. Dito pala ito sa Mabini, Davao de Oro. Sobrang ganda pala talaga ng view dito mga idol. Oh. Sayang hindi tayo nakapagpalipad ng drone.
Ako lang.
Kita magdunang
Nanarap. Nanarap og isda si Clyde.
Ay, reels na ko. Sige.
Ah, hinaharana pala kami dito ni mga idol, nakakaluk-alike ni Freddie Aguilar. So Tatay Digong yung kinanta niya dito. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog mga idol.
Ikaw ang Pangulo
So abangan ninyo ang aking susunod na mga video na i-upload.
para sa pagbabago.
Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na mga idol. And please hit the notification bell para updated ka palagi sa aking mga video na i-upload.
Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw ka.
Maraming salamat at ingat po kayo palagi mga idol.
Madilim na kahapon, ikaw ang makaahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asinso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Duterte para sa tunay na pagbabago. Thank you.
Okay. Sige ngalan nimo, Dol.
Jojo ko, Jojo.
Jojo gyapon ka? Ah, nakay Facebook.
Oh, na.
Unsay kuan nimo kay aron matag nako?
Itag ko, kon. Uh, Facebook profile Jonathan Tapang.
Jonathan Tapa.
Oh, Tapang, Tapang.
Tapang.
Oh.
Pitik ni Joas ko.
Mo ba? Pitik ni.
Joas.
Ay, wag sub subscribe man sa kunin mo.
<laughs> More Cecilio na bilit. Pitik ni Joas.
Daghan naman ka followers siguro.
Oh, taga Bukidnon.
Daghan na followers.